Dinurog na tofu. Ito yung aking ano, maalat na isda. Dinurog ko siya ng ganyan. Ngayon na prito na, ilagay natin ng sibuyas at saka bawang na durog. I-ano natin. Tapos, habang lulutuin natin, huwag mo nang hintayin na maluto yung bawang at saka sibuyas. Ilalagay na natin yung karne para sabay na silang maluto. Ayan. Ito yung durog na karne. Papulahin natin. Tapos ilagay na natin yung durog na tofu. Ayan, lutuin lang natin sandali ito. Ayan guys, luto na yung ating karne. Karneng durog. Nagkasama na yung sibuyas, bawang, at saka yung maalat na isda. Ayan. Hindi ko yan pinitubigan. O manamis-namis na yan. Kasi yung karne at saka yung maalat na isda, sibuyas, bawang, mm, maalat at manamis-namis. Tapos ilagay na natin to. Ito, ano, ang kinuha ko yung maalat konti. Ayan na siya. Habang hinahalo natin, pwede na natin lagyan ng konting light sauce. Konti lang guys. Tapos, yung kanyang dark sauce, konti lang din. Huwag siyang maitim. Ayan. Tapos, ihalo na natin hanggang dry siya. Kasi luto na rin yung tofu eh. Parang pinainit mo lang kasama ng mga rekado. Ganyan ang kalabasan guys. Iluto lang natin ng sandali. I-dry natin. Kasi basang-basa yung kanyang tofu. Tapos pwede nang ulamin. Ihalo sa kanin. Ganyan. Ganyan lang po ang pagkaluto nito. I-dry-dry ko yan. Kasi na, naririnig pa yung kulo-kulo. Tubig-tubig niya yan siya. Oh. May tubig-tubig siya. Kaya patuyuin ko muna. Yan. Kailangan haluin din mabuti para maihalo yung karne, yung isdang maalat. Magbalanse. Ganyan siya. May mga luto na hindi pwedeng halo ng halo. Pero ito, pwede mong halo-haluin hanggang maluto para magbalanse yung kanyang lasa. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta. Ganyan na lang po. Dito nagtatapos. God bless.